Yan, magandang hapon po, Lolo. Ano pong pangalan niyo po, Lolo?
Oo. Jose, Jose Laurente.
Po? Jose.
Laurente.
Jose Lau. Ayan.
Laurente.
Jose Lau Laurente. Ayan, ano pong ginagawa niyo po, Lolo?
Oo. Ito, namumulot ng mga karton.
Namumulot po kayo.
Oo,
Bakit ilan po ba anak niyo po, Lolo?
marami.
Marami, di po mabilang?
<laughs> Anim.
<laughs> Ilan po anak niyo? Anim po sila.
Oo.
Bali, ilan na lang po yung sakop niyo po, Lolo?
Hindi, lahat sila.
Lahat sila po? Maliliit pa po ba, Lolo?
Hindi, malalaki naman.
Ilang taon po yung panganay, Lolo?
18, gano'n.
18. Tapos yung bunso niyo po?
Nine, wala, mga 14 yata.
Ah, 14.
Oo.
Parang may edad na si Lolo.
Ilang taon na po kayo, Lolo?
77.
77 kay Lolo, pero patuloy pa rin sa pangangalakal, Lolo, no?
Oo. Oo, wala naman tayong pagkakitaan.
Opo.
Kung ito lang.
Yan. Kaya nagtsatsaga po kayo dito sa pangunguha po ng kalakal, Lolo.
Oo.
Bali, magkano po kinikita niyo po sa araw-araw, Lolo?
Mga 200, gano'n. Isang araw, 200.
Magkano po? 200 lang po?
Oo, 200 gano'n.
Sa isang araw?
Oo.
Magkasya po ba yan sa inyo, Lolo, na anim po yung mga anak niyo?
Oo, magkasya naman. 2 kilo, oh, tama naman yung isang araw yun.
Araw-araw po kayo bumibili ng 2 kilong bigas.
Oo, araw-araw.
Yung mga anak niyo po, Lolo, wala po bang mga trabaho? Malalaki na po sila?
Oo, wala silang kuwan, trabaho.
18 na.
Wala.
18 years old na, pwede na maghanap
Oo. Siyempre, Lolo, yung panganay niyo po, 18 na. Pwede na maghanap buhay.
Oo. Pero kuwan lang yung mga anak ko, wala pang silang alam na trabaho.
Wala pang alam na trabaho, umaasa pa rin po sa inyo.
Oo, oo, ah.
Kawawa naman po kay Lolo kung palagi nakaasa sa inyo.
Oo, eh, siyempre anak mo naman kung hindi mo anuhin.
Opo. Eh, siyempre, po tayong minsan yung mga magulang, inaalala po nila yung kanilang mga anak.
Oo.
Siyempre, sana yung mga anak, alalahanin din po yung mga magulang, kagaya niyo po na may edad na po kay Lolo. Yung asawa niyo po, Lolo.
Eh, nandiyan sa bahay.
Saan po ba kayo pinanganak, Lolo?
Eh, dito sa Urdaneta.
Ah, dito. Okay. Ayan po mga MG, no? Habang kami po yung naglalakbay, nakita po namin ito si Lolo. No, may edad na po, pero patuloy pa rin po sa paghahanap buhay, no? So ngayon po mga MG, maghahandog po tayo ng munting tulong po kay Lolo. Okay? Lolo, ah.
Oo,
Okay.
Kagaya po ng sinabi nyo kanina, araw-araw po kayo bumibili ng 2 kilong bigas.
Oo.
Yan, may bigas na po kayo dyan, Lolo, oh.
Thank you, anak.
Ayan.
Salamat.
Mula po kay Macoy at Jacoy yan, Lolo. Macaroni. Alam mo yung kantang Macarena?
Ay, hindi ko alam.
Ay, hindi. Ayan. Ayan, may bigas na po kayo.
Oo.
Sa 200, Lolo, bumibili po kayo ng 2 kilong bigas.
Oo.
Tapos, yung sobra po,
Bili ng ulam, gano'n.
o bibili nyo po ng ulam.
Oo.
Okay, magbibigay din po kami, Lolo, ng pambili nyo po ng ulam, Lolo, ha?
Oo.
Okay. Bili nyo po ng ulam, Lolo, oh.
Okey.
Oh, 100, 200,
Okey. Oo.
300, 400,
Oo, thank you, anak.
and 500. Okay, Lolo. Wala namang sakit po si Lolo.
Wala.
Ayan, sa awa ng Panginoon. Di baling mahirap, Lolo. Basta wala lang sakit, Lolo, no? Ayan.
Oo, yun ang inaano ko sa Maykapal, parang hindi tayo sakitin, gano'n.
Opo.
Oo.
May vitamins po ba kayong iniinom, Lolo? Wala po.
Wala, wala.
O, tama-tama po, Lolo, dahil magbibigay po tayo ng vitamins ni Lolo. Good for 1 month, isang buwan po, Lolo, ah.
Oo.
Yan, may vitamin C na po kay Lolo, tsaka B-complex po para sa mga buto-buto.
Okey.
Ayos po ba yun, Lolo?
Oo, thank you, anak. Oo.
Ayan, thank you po daw. Salamat. Pagpasensya nyo na po yung aming munting tulong na ibot sa inyo, Lolo, ha?
Salamat, anak. Salamat. Biyaya yung binigay niyo sa akin dahil mahirap ako kasi, eh.
Ayan. Okay.
Salamat.
Lolo, saan po bahay nyo, Lolo?
Sa banda roon.
Anong barangay po?
Nangkaisan.
Nancayasan, Purok, Purok 4.
Puro 4.
Oh, so, okay, Lolo, patuloy po kayo ha. Mag-iingat po kay Lolo ha.
Oh, thank you, anak ko, ah.
Sana, opo, mag-relax, relax din po kay Lolo ha.
Thank you.
At kausapin niyo po yung mga anak niyo, turuan niyo po maghanap buhay para hindi po kayo kawawa, Lolo ha.
Okey.
Okay, God bless po sa inyo, Lolo.
Oo.
Bye-bye po.
Thank you.
Ayan.
So yun mga ka-MJ, may isang lolo naman po tayo ngayon na bigyan ng biyaya, no? Si Lolo Jose po ay 77 years old at anim mga anak, no? Kahit mahina na po siya mga ka-MJ, talagang pinipilit niya lumabas sa bahay para mamulot ng kalakal, no? Para may pambili ng bigas. Yan, na kahit papaano mga ka-MJ, may pangsayang si Lolo pag-uwi sa bahay. Yan, malaking tulong na para sa kanila. At maraming maraming salamat din po sa aming sponsors, no? Sa mga viewers namin na andyan po kayo na patuloy nakasuporta sa aming channel. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong suporta.
Yan na kahit pa paano po mga ka-MJ, nagbigay pa kami ng vitamins, no? Sa araw-araw na paglalakbay ni Lolo, may pang
Kailangan malakas yung resistensya kay Jacoy.
Tama Makoy, no?
Malakas ang pangangatawan.
Tulad, oh, Tulad ngayon Makoy, no, sobrang init, no? Malaking tulong din po kay Lolo yung vitamins.
At saka yung kalakal na namumulot ni Lolo kay Jacoy kahit saan nanggagaling yung dumi, yung virus o ano, di ba? Kaya kailangan ni Lolo ng panlaban.
Yes, Makoy. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta sa amin. And mag-ingat po tayong lahat. God bless us all. Bye!